Arestado sa entrapment operation ng isang empleyado ng NAPOLCOM dahil sa pagkakasangkot umano nito sa fixing ng mga kaso sa ahensya. Ang operasyon ay isinagawa ng Integrity Monitoring and Enforcement Group at C I D G N C R sa parking area ng P N P Mortuary sa Camp Crame kahapon ng hapon. Kinilala mismo ni NAPOLCOM Commissioner Attorney Rafael Vicente Calinisan ang suspect na si Noel Casabon. Lumalabas sa investigasyon na si Casabon o Casabon ay nanghihingi ng pera kapalit ng paborableng desisyon sa kaso ng mga pulis o ng uh, isang pulis sa NAPOLCOM. Maging ang simpleng follow-up ng kaso ay may kapalit ding bayad. Isinagawang operasyon matapos magsampa ng reklamo ang dating police major na si Jefferson Guillermo laban kay Casabon sa I M E G. Nabatid na hiningan ito ng suspect ng twenty thousand pesos para sa pagresolba sa kanyang kaso. Bukod dito, may isa pang complainant na lumutang na nagsasabing may iba pang empleyado ng NAPOLCOM na sangkot umano sa katiwalian. Batay sa kanyang salaysay, pito pang individual kung saan lima ay mula sa NAPOLCOM ang maaring may partisipasyon sa illegal na gawain. Sasampahan ng kasong estafa, paglabag sa Republic Act sixty-seven one three o Code of Conduct and Ethical Standards for Public Officials and Employees at Republic Act three zero one nine o Anti-Graft and Corrupt Practices Act ang kahaharapin ng suspect.
Ang bahaging ito ay hatid sa atin ng Power Cell Soya Coffee. Masarap, araw-arawin.